Wag po kayong mabibigla sa panganay ni Kuya Rolly, Mister Lingningay. <laughs> One, two, three, harap! One, two, three, go! Tignan niyo po yung nasa loob.
Ayun.
Sariwakwakan na! Magandang hapon mga kaibigan. <laughs> Andito po tayo kay Kuya Rolly kahit umuulan. Uh, sinagupa namin ang umuulan. Anong masabi mo sa pagsagupa namin sa ulan? Wala lang.
Wala lang po.
Asan po yung isang bata?
Ayun po.
Boss, pwede po kitang makilala? <laughs> Li, kapogi naman. Anak mo yan, kuya? Dala, dala, talikod ka, talikod. Talikod. Maganda tingin dito. Atras ka, atras. Ito po yung bagong, yung panganay. Usog ka namin. Atras ka, labas ka. Eh, eh, ganun mo nga muna yung video. Yan, yan.
Teka natin na ba?
Labas. <laughs> Ah, bali ano po, ah, papakilala ko sa inyo yung panganay ni Kuya Rolly. Talikod ka muna, talikod ka. Talikod, yan, yan, yan. Tapos nakaganon, no?
Ah?
Nakaga. Nakaganon, no? Yeah. Ayan, ah. Talikod ka, huwag kita titingin. Wag po kayong mabibigla sa panganay ni Kuya Rolly. One. Mister Ano to? Lingningay, no? Mister Lingningay. <laughs> One, two, three, harap!
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako.
<laughs> Ano pangalan mo?
Richard po.
Richard? Ba't ka pogi nito?
Kawaling chick.
Kauna-una ko anak.
Hmm?
Ay, yung panganay ko.
Panganay mo?
Hmm.
Ibang asawa to.
Hindi, siya rin.
Parang kaputi nito eh. Ano kaya?
May lahi.
May lahi ba to? May lahi ka?
Tama sa ilong mo.
Lahing Pinoy.
Yung may ilong niya.
Hmm? Ah, <laughs> parang ano, nagmana yung ilong kay ano.
Ted.
Matangos din po ba yung ilong ng asawa mo dati kaya?
Hindi oh.
Hindi ba? Ang lakas ng ulan kanina, kaya ngayon lang kami nakarating.
Hmm.
Halika, may dat- ay, marami lang. Dito tayo. Marami lang langgam dyan. Halika dito. Dali. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Richard po.
Richard? Ba't, ba't doon ka nakatira sa kabila? Dito.
Nag-aalaga po ng kambing.
<laughs> Ano na?
Nag-aalaga po ng kambing.
Kabait mo naman. May sahod ka doon? <laughs> Anong masabi mo sa ano, nagbumalik ka sa school?
Maraming salamat.
Marami ng gam. <laughs> Ano, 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 ano?
Maraming maraming salamat po.
Ba't ako? Ba't nagpapasalamat ka?
Sa papa mo araw.
Anong masabi mo sa mga ano, tumulong kay papa mo?
Maraming salamat na lang po
Saka?
sa nagbigay po.
Halika dito.
May langgam eh. Kadami. Kalalaki.
Kaya, doon tayo sa gilid.
Ano nga dito? Dito kuya. Ayan. Ah, bale yan. Dito po pala tayo kila Kuya Rolly. Tapos po ito yung mga ginagawa po nating ano, kawayan po. Ah, ayan. Yung dumating na po yung kawayan. Tapos ito po napalitan na po. Ano ko? Ito po. Tapos kulay blue na po yero. Yan po. May improvement po yung bahay ni Kuya Rolly. Pwede naman pong buhatin to no pag ano. <laughs> Bo. <laughs> Hindi lalagariin yung ano, pinakailalim. Pwede yan, di ba? Lipat bahay, ganun. Kung pinalis kayo dito, doon naman. Pwede kaya? Hindi din kaya? Hmm. Hindi pwedeng flooring yung ano yan, baba. Kahit manipis lang.
Pwede ah, pwede.
Pwede? Oh, mas gusto nyo ganyan. Kayo pa, kung ano.
Hindi, pwede na.
Kayo na po bahala pag ano, no, kung ano pong decision nyo.
Kasi gapok na rin naman yung poste ko.
Ano ba?
Gapok na yung poste ko, eh, hindi na pwede yung flooring.
Ah. Sige pa. Ay, halika dito. Wala ka bang damit? <laughs> Wait lang kuya, dyan lang kayo. One. Harap ka. One, two, three, go.
Hmm.
Anong masabi mo?
Thank you po.
Ah, uh, in-sponsor po yan ni ano, J B S Cellphone Repair and Accessories po. Bali naghati po sila.
Hmm.
Kasi po sab- nabanggit ko po nung nagpagawa kami ng cellphone. Di maghati na lang tayo, sabi niya. Ano po masabi niyo kuya?
Okay, salamat po sa nagbigay.
Bali ano po, one two po yung nagastos natin sa kanya yung one three, tapos nagbigay pa siya ng free charger po.
Mm.
Ito po yung charger. Ay, anong masabi mo? Nag-cellphone na agad eh.
Maraming maraming salamat po.
Jesus. Hindi ka nagagala lagi.
Hindi po.
Dito ka lang kay papa mo, tulungan mo siya sa ano, no, sa loob, sa mga gawaing bahay, no. Tapos po, kayo na po magbukas ng ano, tingnan nyo na lang po yung charger kung anong...
Oo.
Sige po, para ito try natin.
Ay, may flooring.
Ito po.
Sukat natin pa.
Tignan nyo po yung nasa loob. Bigay nyo po sa kanila yan.
Ay, may laman. Ay, may laman. May laman.
Ayan naman po. Ah, bigay po ni Ethan Perry. five thousand pesos po.
Ah, salamat.
<laughs> Ikaw, sa'yo na yan. <laughs> Halika, Pogi.
Pagi.
Ito.
Ah, pangalan mo ulit, halika.
Dapat na tayo.
Ang pangalan mo?
Richard po.
Richard? <laughs> Ba't nakatalikod ka? Richard.
Opo.
Pag ano yan, tulungan niyo si papa niya, no?
Opo.
Marunong ka daw magmotor, no?
Ah, meron pang ibibigay sa ating cellphone na pinadala, no? Kung sakaling may, may padala yon, sa'yo na lang yon.
Okay po.
No, para may pang-school ka din.
Yung sa kanya, bigay niya kay papa niya.
Tapos pairamin nyo na lang si papa nyo.
Meron yata siyang cellphone.
Oo. Yun nga.
May cellphone siya, alam, nabasag.
Ay, meron na?
May nabasag naman.
Ay, nabasag na ba? Ba't ba may pakpak ka pa niya? <laughs> Alam mo masasabi niyo sa mga nagbigay ko?
Ako, marami pong salamat sa inyo nagbigay. Marami raming po salamat.
Ang tanong, saan siya magcha-charge?
Hindi, makikicharge na lang siya.
Magbabayad na lang siya. Sa school nila pwede.
Oo, pwede naman.
Ingatan mo yung ano ah, yung mga binibigay ng sponsor, no?
Opo.
Tapos si papa nyo din, tulungan nyo sa gawaing bahay. Pag mangangalakal siya, pwede nyo samahan, no?
Opo.
Habang nangangalakal siya, humingi ka ng pera. <laughs> Joke lang. Samahan nyo na lang si papa nyo para ano, pag kunyari, hindi naman sa pag ano, masiraan siya. Di ba? Tatadyakan yung motor or itutulak. Hindi niya kayang itulak. Mag-isa no kuya, hindi mo kaya no. Kaya samahan nyo no, lalo ka no, malaki ka na eh. May ano ka na, shota. Wag muna no. Hanggang ano, hanggang ninety years old. <laughs> Opo. <laughs> Mahihain to no kaya.
Ayan.
Ang masabi mo, walang, walang, wala kang na ano, nakuha.
Hmm?
Mag-aral ka na lang muna no.
Opo.
Hiramin mo na lang pag may pang mag oh, hiramin mo. No.
Sige, hawak mo to.
Ayun, kunin mo na yung ano.
Si Bardanan. Oh, binaldak ko sa kana. Binaldak ko ito, Bardal.